Kamusta mga ka-chill? Ito ang Filipino Chill Recap. At ngayon, pag-uusapan natin ang isang fantasy action film na tinatawag na Journey to the West, Conquering the Demons. Maghanda na kayo dahil may spoilers sa susunod. Noong unang panahon, sa isang nayon sa tabi ng dagat sa China, isang batang babae ang naglalaro sa gilid ng isang lawa habang ang kanyang ama ay naghahanda para magsimula ng trabaho. Nakita ng ama na malungkot ang bata dahil aalis na naman siya, kaya't pumasok siya sa tubig at naglaro, pinapalitan ang mga luha ng bata ng mga ngiti. Bigla na lang, ang ama ay nagsimulang magka-convulsion sa loob ng lawa, at kalaunan ay nahilahad at nahatak ng isang bagay mula sa ilalim ng tubig. Patuloy na tumatawa ang batang babae, hindi alam na ang kanyang ama ay nasa panganib, hanggang sa tuluyang mawala ang lalaki, na nag-iwan na lamang ng dugo sa tubig. Agad na nag-hire ang mga taga-nayon ng isang demon hunter na nagsimula ng magdasal at maghagis ng mga bomba sa lawa, nagdulot ng isang malakas na pagsabog sa tubig habang ang lahat ay tinitingnan ito ng may paghanga. Nahuli nila ang isang malaking stingray, at sinasabi ng hunter na ang nilalang na ito ay inookupahan ng isang demonyo na responsable sa pagkamatay ng lalaki. Lubos na nagpapasalamat ang mga tao na nahuli na ang halimaw, ngunit may isang tao sa mga nanonood na nagsabi na hindi demonyo ang isdang ito, kundi isang karaniwang stingray. Siya pala ay si Tang, isang demon hunter at alagad ng isang monghe. Narinig ito ng isa pang hunter at agad na inakusahan si Tang na kasabwat ng demonyo, kaya't pinagtulungan siya ng mga tao at tinali bilang parusa. Habang ang lahat ay nagsimulang lumundag sa tubig, iniisip nilang ligtas na sila, pinapanood ni Tang ang mga tao nang walang magawa. Ngunit bigla silang tinigilan ng isang malupit na halimaw na lumabas mula sa tubig at nilamon ang isang babae, na ikinagulat ng lahat. Nagmadali ang mga tao pabalik sa pampang, iniisip nilang ligtas na sila basta't wala na sila sa tubig, ngunit mabilis nilang napag-alaman na mali sila nang gamitin ng halimaw ang kanyang dila upang hilahin ang mga tao. Ang batang babae kanina ay tumakbo patungo sa kanyang ina, ngunit sinamantala ng halimaw ang pagkakataon at hinayla ang bata, sinusubukang isama siya sa tubig.
Ang mga tao ay nagtakbuhan upang tulungan ang bata at pinuputol ang dila ng halimaw habang inaabot nila ang bata sa gilid ng tulay, ngunit tumalon ang halimaw at nilamon ang bata. Nagalit ang ina at tumalon sa lawa, desperadong sinusubukang iligtas ang anak habang si Tang naman ay gumagamit ng kanyang mga pangil upang kalagin ang mga tali. Nang makita ng ina ang dambuhalang halimaw na lumalapit mula sa tubig, siya'y naluoy sa takot, nanginginig sa galit habang ang halimaw ay titig na titig sa kanya. Nagmakaawa ang ina sa halimaw na ibalik ang kanyang anak, ngunit ang demonyo ay sumagot lamang sa pamamagitan ng paglulunok sa kanya. Sinira ng halimaw ang mga gusali sa paligid, dahilan upang mawalan ng balanse ang mga tao habang isang sanggol ay damwa papunta sa lawa, palayo sa kanyang ina. Sa kabutihang palad, nakatakas si Tang at tumalon papunta sa platform, dahilan upang ang sanggol ay madala patungo sa kanya. Kinuha niya ang bata habang ang dambuhalang nilalang ay tumalon patungo sa kanya, ngunit nakatakas si Tang at nahulog ang halimaw sa platform. Isang napakabigat na babae ang tumakbo palabas mula sa mga tao, nagdudulot ng lindol sa bawat hakbang, at tumalon patungo sa halimaw. Bumangga ang dambuhalang babae sa platform at tinulak ang halimaw patungong ere, na dumapo sa peking Demon Hunter bago pa siya makatakbo. Ang nilalang ay nagsimulang magbago, unti-unting nagiging isang batang lalaki na mukhang walang kalaban-laban. Nakita ng mga taga-nayon ito at sinubukang patayin ang demonyo, ngunit pinigilan sila ni Tang at nag-alok ng mas magandang paraan. Ipinakita ng lalaki ang mga gamit na ginagamit niya at isang libro na tinatawag na Tatlondaang Nursery Rhymes, at naghanda upang ipakita ang kanyang mga musikal na talento para baguhin ang halimaw mula kasamaan patungong kabutihan. Nagsimula si Tang na kumanta ng nakakatakot, na nagpalito sa demonyo at sa mga tao sa parehong oras. Ang mga lyrics at pagganap ng lalaki ay sobrang pangit na ipinadala ang nilalang sa kabaliwan, kaya't pinagtutukan niya ang lalaki, pinapaluhod at sinisira ang lahat ng nasa paligid. Bago mapatay si Tang, isang babae ang humarang sa demonyo at nagsimulang bugbugin ang nilalang, hanggang sa masil ang halimaw sa isang mahiwagang tela, at naging isang manika. Lumabas na ang pangalan ng babae ay si Duan, at isa rin siyang demon hunter. Ngunit nang ipakita ni Tang sa kanya ang mga gamit na ginagamit niya upang talunin ang mga halimaw, natawa siya ng malakas habang ang mga taga-nayon ay nagpapasalamat sa kanya bilang kanilang tunay na tagapagligtas. Naiinis si Tang sa kabiguan, ngunit sinabi ng kanyang guro na hindi madali ang pagpapabuti ng kasamaan patungo sa kabutihan. Sinabi niya sa monghe na may isa pang demonyo na kailangang talunin, na nakatira sa isang kalapit na restaurant at gumagamit ng laman ng tao bilang mga sangkap sa pagluluto. Kinagabihan, dumating si Tang sa restaurant ng demonyo at pumasok sa loob, ngunit nakita niyang puno ng mga tao na masayang kumakain. Inabutan siya ng isang babae na nag-alok magtanghal sa kanya, ngunit agad na nakita ni Tang ang mga ilusyon at sinabi sa babae na ipakita ang kanyang tunay na anyo. Sumugod ang demonyo patungo kay Tang habang siya ay tumatakbo sa takot, ngunit nailigtas siya nang dumating si Duan at pinagbabaril ang babae, na unti-unting naging alikabok. Nagsimula siyang sumugod sa mga tao sa loob ng restaurant, pinaghahati-hati ang mga demonyo isa-isa gamit ang kanyang mga singsing.
Sumigaw ang babae para lumabas ang boss, habang isang batang lalaki ang nagtangkang sumugod mula sa likod niya, ngunit agad siyang tinugis ni Duan at nakipag-agawan sa demonyo sa mga matinding atake. Pagkatapos, tinawag niya ang maraming singsing at ipinagpapalabas ang mga ito patungo sa demonyo, tinatamaan ng tuwiran ang mukha ng lalaki hanggang sa masira ang balat nito at lumabas ang pangil ng baboy. Ang demonyo ay nagsimulang harangan ang lahat ng mga atake ni Duan gamit ang pang-agham at papalapit siya patungo sa babae. Nagwawala ang lalaki habang ipinapalo ang babae, pinipilit niyang depensahan ang sarili, ngunit natamaan siya sa balat at nakaligtas si Duan bago pa siya tuluyang tamaan. Tumalon si Duan sa likod ng nilalang at nagsimulang magbigay ng sipa, pilit na ipinapakita ng halimaw ang tunay nitong anyo na lumalabas ay isang demonyong baboy. Hinawakan ni Duan ang mga braso ng nilalang at pinigilan ito mula sa paggalaw, habang sumisigaw kay Tang na lumapit at tulungan siya. Nalock ni Duan ang essence ng demonyo sa lalamunan ng baboy, at kailangan ni Tang na sipsipin ito mula sa nilalang. Sinubukan ng lalaki na magtipon ng lakas ng loob para tapusin ang gawain, ngunit nahirapan siya ng tumingin sa pangit na mukha ng halimaw. Sa kabutihang palad, nadapa si Tang sa kalituhan at nahalikan ang baboy, na para bang sinipsip ang demonyo mula sa kanyang bibig. Mabilis na kinuha ni Duan ang essence mula kay Tang at inilagay ito sa kanyang bag ng silang. Ngunit ang demonyo ay masyadong malakas upang makulong at nagsimulang lumaki, hanggang sa tuluyan itong makawala at ipinakita ang nakakatakot nitong anyo. Agad nilang tinakbuhan ang halimaw habang bumabagsak ang buong gusali. Nakaligtas sila mula sa demonyo at nakarating sa tabi ng isang lawa. Bumagsak si Duan mula sa sakit ng kanyang mga sugat at nagsimulang ipakita ang kanyang mga alindog sa harap ng pangunahing karakter. Ang maswerteng lalaki ay naging maswerte pa nang sabihin ni Duan na pisilin niya ang mga sugat nito upang tumigil ang pagdugo na nagawa ni Tang kahit na siya mismo ay nagsimulang magdusa ng pagdugo, ngunit hindi ito mukhang alintana sa kanya. Nang isara ni Duan ang kanyang mga mata at humalik, biglang naalala ni Tang na siya ay isang monghe at tumakbo palayo mula sa babae, marahil ay ayaw magbayad ng child support sa hinaharap. Kinabukasan, bumalik si Tang sa kanyang guro at sinabi sa matandang lalaki na nabigo siya muli. Sinabi ng guro kay Tang na upang talunin ang baboy na demonyo, kailangan niyang humingi ng tulong mula sa hari ng mga demonyo. Ang makapangyarihang nilalang na ito ay kilala bilang si Wukong, na nakulong limang daang taon na ang nakalilipas sa ilalim ng isang malaking bundok ng mga Diyos dahil sa kanyang mga kalokohan sa langit. Kinagabihan, habang naglalakbay sa kagubatan, nahulog si Tang sa isang bitag na itinayo ng isang grupo ng mga tao na mukhang sobrang hostile, ngunit nalaman niya na lahat sila ay nagtatrabaho para kay Duan, at plano nitong pilitin ang monghe na magpakasal sa kanya anuman ang mangyari. Gayunpaman, tumanggi si Tang, na sinasabing hindi niya kayang mahalin siya dahil ang code ng monghe ay nagsasabi na dapat niyang mahalin ang lahat ng tao sa mundong ito ng pantay-pantay. Sa galit, inilok ni Duan ang lalaki at iniisip kung ano ang dapat gawin sa kanya. Pinipilit siya ng kanyang kapatid na maging mas pambabae at gamitin ang kanyang sayaw upang maakit ang lalaki, ngunit nang makita ang kanyang nakakatakot na mga galaw, nilagyan siya ng talisman at plano nitong kontrolin ang kanyang galaw habang Binibighani ang monghe. Pumunta si Duan sa kanyang crush, ngunit mabilis na nagkamali ang lahat ng magsimulang magmalfunction ang charm, na naging dahilan upang patuloy na sipain ang pangunahing karakter, hanggang sa aksidenteng lumipad ang charm patungo sa lalaki. Tumakbo si Duan palabas ng kwarto ng may guilt, ngunit sa parehong oras, nagsimulang magsayaw ang kanyang kapatid na naging sanhi ng paghahalo ng katawan ni Tang tulad ng sa kanya sa harap ng mga gwardya na pumasok. Nakita ng mga lalaki ang mga katawa-tawang galaw ng monghe at nagsimula siyang paluan muli, tanging huminto lang sila nang tumakbo ang kapatid sa loob matapos mapansin na may mali. Naputol ang kanilang saya nang makita nilang dumating ang baboy na demonyo, at mabilis silang sumakay sa kanilang sasakyan at nagsimulang tumakas ng desperado para sa kanilang buhay. Gayunpaman, nakahabol ang baboy at dumaan ng direkta patungo sa grupo. Nakita ito ni Duan at itinulak ang monghe palabas ng sasakyan, bago sumalpok ang demonyo sa grupo at winasak ang lahat. Sa kabutihang palad, walang nasaktan sa pagsabog, ngunit mabilis silang napatigil ng demonyo, na nagbabalak ng paghihiganti laban sa kanilang leader ng guild dahil sa kanilang nakaraang laban. Biglang isang lalaking may aura ng tigre ang sumugod sa halimaw at nagsimulang pagtagilid ang nilalang, itinapon ito sa ere at binigyan ng nakapipinsalang sipa, pinipilit ang demonyo na tumakas. Lumabas na ang lalaking ito ay isang demon hunter din, at kasama niya ang malakas na paa, pati na rin ang prinsipe na mahalaga at ang kanyang apat na magagandang tagapag-alaga na inuutusan niyang magtapon ng mga petals ng bulaklak sa lahat ng oras. Nagsimula ang tatlo na magtalo kung sino ang dapat pumatay sa baboy na demonyo, na labis na ikinagalit ni Tang, na nagsasabing ginagawa lamang nila ito para sa pera at kay abangan, at hindi karapat-dapat maging tunay na mga hunter ng demonyo. Sinabi ni Tang kay Duan na ibalik sa kanya ang nursery rhymes na kinuha nito, at nagsimula siyang magalit sa kanya dahil sa pag-aaksaya ng oras. Dahil dito, naging galit na galit si Duan at pinunit ang aklat, itinapon ito sa hangin. Sinimulan niyang saktan si Tang ng may galit at sinabi na wala siya kung wala siya, at matagal na siyang namatay kung hindi dahil sa kanya. Tumayo si Tang ng tahimik at nakita na sinusubukan ni Duan na magpakita ng interes kay Prinsipe upang magpagtaksilan siya, ngunit nagsimulang maglakad palayo si Tang habang ang babae ay tinitingnan siya ng malungkot. Matapos maglakbay ng matagal, nakarating si Tang sa isang bundok na puno ng mga lily pads kahit walang tubig. Nakakita siya ng isang malaking lily flower na tumubo mula sa isang butas sa loob at tumalon, tanging makatagpo ng isang baliw na tao na patuloy na niyayakap at hinahalikan siya. Na-realize ni Tang na ito ay si Wukong at tinangka niyang humingi ng tulong upang talunin ang baboy na demonyo, ngunit ang lalaki ay interesado lamang na makalabas sa lugar na ito at desperado niyang tinangka ang mga monghe na alisin ang seal, na nagsasabing ito ay kayang makulong ang halimaw. Ngunit hindi nahulog si Tang sa mga murang tricks, kaya't sinubukan ni Wukong na tumakas sa pagka-frustrate, ngunit nahulog ang mga ugat sa yungib at natrap ang demonyo sa loob at nagsimulang parusahan siya dahil sa hindi pagsunod.
Nakaramdam ng awa si Tang sa lalaki at inalok siya ng isang saging na nagpagan sa ugali ng demonyo at nagsimula itong magbigay ng mga impormasyon kay Tang kung paano talunin ang baboy na demonyo. Dahil ang demonyo ay dating sobrang nagmamahal sa kanyang asawa, kailangan nila ng isang magandang babae na magsayaw sa ilalim ng liwanag ng buwan na mag-aakit sa halimaw patungo sa yungib, kaya't may trap ni Wukong ang halimaw sa loob. Biglang sumabog si Duan sa yungib pagkatapos marinig ang kanilang plano at nag-alok na siya ang maging pain para sa baboy na demonyo. Nakita ni Tang ang babae at sinabi sa kanya na umalis, ngunit nagsimulang mag-flirt si Wukong sa kanya habang tinuturuan siya ng sayaw. Halatang halata na tunay na mahal ni Tang si Duan dahil naramdaman niyang labis na discomfort sa nakitang pagpapakita ng pagmamahal ni Wukong. Nang gabing iyon, nagsimulang magsayaw si Duan sa ilalim ng liwanag ng buwan habang tumutugtog si Tang para sa kanya. Pinapanood ng lalaki ang babae habang nahuhulog pa siya ng higit sa bawat galaw nito. Hindi nagtagal, narinig nila ang isang malakas na ungol at nakita na dumating na ang baboy na demonyo. Nagsimula si Wukong makipag-usap sa nilalang mula sa loob ng yungib, kaya't sumilip ang halimaw sa ilalim ng mga lilies. Tanging agad na nasipsip ito at nakulong sa silang ng mga Diyos. Ipinagawa ni Duan ang baboy na demonyo at binigyan si Tang ng parehong nilalang na nagbibigay sa kanya ng pagkakataon na gamitin ang kanyang nursery rhymes upang baguhin ang mga masamang nilalang. Nilagay ni Duan ang isang singsing sa daliri ng monghe at nais siyang pakasalan, ngunit labis na nagalit si Tang at mas gugustuhin pang putulin ang kanyang sariling daliri kaysa makipagrelasyon sa kanya. Nakita ni Duan ito at tinanggal ang singsing, tinangkang ibalik ang nursery rhyme na ipinagdugtong niya, ngunit tinanggihan ito ng monghe ng galit. Nakita ng babae ang matibay na paninindigan ng lalaki at umalis siya ng malungkot, nangakong hindi na siya susundan pa sa hinaharap. Lumabas si Tang mula sa yungib at tumingin sa buwan ng may kalungkutan, nagdurusa sa sakit ng kanyang tunay na nararamdaman. Narinig niyang humihingi si Wukong ng pabor na alisin ang lily flower na humaharang sa pasukan dahil nais din niyang mag-enjoy sa liwanag ng buwan. Pinutol ni Tang ang bulaklak, ngunit agad niyang napansin na may mali nang ang lahat ng lilies ay nasunog sa apoy. Si Wukong ay tumawa ng malupit sa loob ng yungib, bago tuluyang sumabog sa isang bola ng apoy na bumangga ng diretso sa harap ng monghe. Hinawakan niya ang lalaki at itinapon ito tulad ng isang basang-basahan, bago muling kunin siya sa ilalim ng bundok. Tinutukso ang lalaki dahil sa pagiging madali niyang maloko na magbukas ng seal ng Demon King. Sinabi ni Tang sa Monkey Demon na hindi siya nakatakas dahil ang Buddha ay nanonood ng lahat kahit sa sandaling ito. Sa galit, sinimulan ni Wukong na hilahin ang mga buhok ng monghe ng marahas, na kalaunan ay walang natirang buhok, ngunit galit pa rin siya dahil buo pa rin ang kalooban ng lalaki. Biglang nakaramdam ng presensya sa likod si Wukong at nakita na dumating ang tatlong Demon Hunters. Ang Fist of North Star ay naghanda na umatake sa Demon King, ngunit mabilis na tumalon si Wukong at pinatay ang lalaki sa pamamagitan ng pagnguya sa leeg ng hunter. Nakita ito ng Mighty Foot at nagsimula itong mag-transform, lumalaki ang kanyang paa na kasing laki ng isang school bus, at tinadyakan ang Monkey Demon ng malakas, itinulak siya pabalik. Tumalon ang matandang lalaki at tinadyakan si Wukong, ngunit tinagos ng Monkey King ang paa at tinadyakan ang matanda papunta sa hangin na tumama sa prince. Sinabi ni Wukong sa mga nannies na itapon ang matanda at nagsimulang maghagis ng maraming espada sa demon. Pinipilit si Wukong na tumakas sa hangin habang ang mga armas ay patuloy na sumusunod at umaatake saan man siya pumunta. Inilabas ng demonyo ang kanyang sariling sandata at nagsimulang itaboy ang mga espada, ngunit pinagsama ng prince ang lahat ng armas at ipinadala ito na tumama kay Wukong. Ang atake ay sobrang lakas na nagdulot ng pagkabasag ng staff ng demonyo, ngunit natigil ito nang tumama sa monkey at nabasag sa mga piraso. Umarangkada si Wukong sa galit at lumikha ng isang shockwave na nagwawasak sa mga demon hunters, ginugol sila sa alikabok. Inilipat niya ang kanyang atensyon sa monghe, ngunit nakakagulat, tumalon si Duan at nagsimulang ipagtanggol ang lalaki kahit na anong sinabi nito sa kanya. Sinimulan ng babae na atakihin si Wukong gamit ang kanyang mga singsing, dumaan si Duan at nagpatuloy sa pagtakbo patungo kay Wukong, ngunit madali siyang pinigilan ng demonyo sa pamamagitan ng pag-strike sa kanyang ulo at itinapon siya pabalik. Crawling si Tang patungo sa babae, at bumulong si Duan sa kanya, tinatanong kung minahal ba siya nito. Habang humihikbi si Tang, sinabi niya kay Duan na lagi niyang minahal siya mula nang una silang magkita. Nang marinig ni Duan ang pag-amin ng lalaki, namatay siya na may mga luha sa mata habang niyayakap siya ni Tang at hinahalikan, kinuha ang kanyang singsing at isinusuong ito sa kanyang daliri. Bago matapos magluksa ang lalaki, tinangay ni Wukong ang katawan ng babae at itinapon ito sa hangin, pumutok ito sa milyong piraso. Biglang naramdaman ng demonyo na may mali at agad itong umatras, tanging makikita na si Tang ay tuluyan ng nakakawala sa lahat ng makamundong pagkakabit. Sinimulan ng monghe na basahin ang aklat na ibinalik ni Duan at nagsimulang magchanting sa mga salita nito na nagbigay daan sa isang napakalaking Buddha na bumangon na namamayani sa buong planeta. Ang malaking estatwa ay nagsimulang itulak ang kanyang palad patungo sa planeta na nagdudulot ng isang malupit na shockwave na tumagos sa atmosfera at sinindihan ang kanyang kamay. Nakita ito ni Wukong at tumanggi siyang sumuko, at mabilis na nag-transform sa pagiging King Kong, lumalaki siya na mas mataas kaysa lahat at sumigaw ng galit. Ang giant palm ay patuloy na malapit at malapit kay Wukong, at sinubukan niyang itaas ang Buddha sa huling sandali, ngunit hindi pa rin kayang pigilan ang napakalaking bigat ng Diyos. Nabigo si Wukong at nadurog siya sa ilalim ng dambuhalang kamay. Dinala si Wukong sa ibang dimensyon, kung saan si Tang ay matagumpay na natalo ang demonyo. Inalis niya ang singsing ni Duan at inilagay ito sa ulo ng unggoy, ginawang bagong disipulo ang demonyo. Sinabi ng guro ni Tang sa kanya na handa na siyang magsimula sa paglalakbay patungong kanlurang bahagi. Kukuha siya ng mga banal na kasulatan mula sa India, kasama ang mga demonyo na ngayoy mga estudyante niya, upang maibsan ang mga pagdurusa ng sangkatauhan. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.